Shaira, wala ka bang tiwala sa akin? 3 million yan.
Pasensya na kayo, Mama. Kailangan ko lang makasiguro na everything is in place kagaya nung napag-usapan natin.
Sigurado ka ba sa gagawin mo? Ilalagay mo ang buhay mo sa panganib. Are you really ready for that?
Wala na akong choice, ma'am. Kailangan ko ito gawin para kay Jordan. Nagdadasal na lang ako na sana kapag nakita niya how much I'm willing to sacrifice for him, mapatawad niya ako sa kasalanan ko. Sige po, mauna na ako.
Well, I hope everything goes smoothly then.
Si Tuko muna ang in charge habang wala ako dito. Sundin niyo lahat na sasabihin niya.
Ako nang bahala dito, Alakdan. Maghuhukay na ba kami sa kakahuyan?
Para saan?
Para pag-uwi nila Alakdan, handa ng libingan ng biyag.
Huwag muna. Hindi na kailangan. Pira-piraso natin padadala yung bangkay niya sa pamilya niya. Mariposa, pagbalik namin gusto ko ikaw tumapos kay Jordan.
Bakit ako?
Para mabinyagan na ng dugo yung kamay mo. Kung gusto mong tumagal sa kalasag, kailangan handa ka pumatay. Bakit? Hindi mo kaya?
Ako pa? Sisiw lang sa akin yun, Alakdan.
Ching, tara na. Kilos!
Perna, bakit? Ano nangyari?
Makinig kang mabuti, Jordan. Nakipagkita si Alakdan kay Shaira para kunin ang ransom. Pagbalik nila, may go signal na para patayin ka.
Tanggap ko naman ang kapalaran ko dito. Yung mga importanteng tao sa buhay ko wala na. Walang makakamiss sa'yo pag mawala ako. Alam kong dito na ako mamamatay.
Gano'n na lang yun? Itatapon mo na lang basta yung buhay mo?
Anong gusto mong gawin ko? Ano naman laban ko kay Alakdan sa mga kalasag?
Hindi ako papayag na may mangyaring masama sa'yo. Sandali pa lang tayo nagkakilala pero nagkaroon kaagad tayo ng koneksyon. Kaya tutulungan kitang makaligtas. Tatakas tayo.
Talaga? Kung tutulong ka, pati ikaw mapapahamak.
Alam ko. Pero buo ang loob ko. Handa ako makipaglaban para makatakas tayo dito. Eto. Isuot mo to. Kailangan mo to para hindi ka nila mapansin. Kailangan na natin magmadali bago pa makabalik sila Alakdan tsaka yung mga kalasag.